Isang 14-wheeler truck at pitong iba pang sasakyan nagkarambola sa Quezon City. Driver ng truck, pinaghahanap pa matapos tumakas habang sinusuri sila ng medical team. Si Isaiah Mirafuentes sa detalye.
Basag ang windshield at sumampa pa sa Center Island ang 14-wheeler truck na ito. Ito ang sasakyang salarin sa karambola ng pitong iba pang sasakyan sa kahabaan ng Mindanao Avenue, Quezon City, pasado alas 8 kagabi. Kasama rito ang dalawang AUV, dalawang elf truck, van, armored vehicle at oil tanker ang mga nadamay sa aksidente. Ang dahilan ng aksidente, pumalya ang preno. Sa kwento ng bayaw ng driver ng truck na siya ring pahinante nito, hindi gaanong mabilis ang takbo nila. Nagulat na lang daw siya nang biglang bumusina ng sunod-sunod ang driver.
Eh, buti na lang po, nakatalon ako. Kung di po ako nakatalon, eh, kasama po ako na UV ron. Kasi po, yung pong gawi kong pinaka nabangga.
Galing Bulacan ang truck na magdi-deliver lang sana ng mga feed sa Cavite.
Lumagabak po ako eh. Tsaka hindi ko na rin po maano eh, kasi po, nung pagkabangga po dito sa may pinakaunang nabangga namin, pumikit na lang po ako. Akala ko po, mamamatay na ako eh.
Dahil sa aksidente, nagkagalo sa katawan ng pahinante. Maliban sa kanya, may tatlong iba pang sakay ng mga nabanggang sasakyan ang sugatan. Kaagad naman silang dinala sa ospital.
Yung nangyari kasi doon lang ako sa kaliwa, going left to Congressional. Nakapila lang kami doon. Tapos hanggat sa may narinig kami na parang may nangyayari na sa likod. So bigla na lang kaming tinamaan sa likod. Tinamaan ako. Ako yung pinakahuling tinamaan.
Tumakas ang driver ng truck habang sinusuri ng mga medical team ang kanyang pahinante. Nagdulot ng mabigat na trapiko ang karambola sa southbound lane ng Mindanao Avenue. Maghahating gabi na nang naalis ang mga nagkarambolang sasakyan. Tinutugis ng umiskapong driver na posibleng maharap sa patong-patong na kaso. Isaiah Mirafuentes para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.